Guys, sasanda na tayo, guys. Piyesta na. Piyesta na to, guys. Ayun, oh. Uy, lechon, oh. Uy.
May bago na tayong bebe.
Litson. So, ano lang tayo? Moderate.
Nakakatawag yan ako.
Tay, kuha mo nga ako. Pwede bang kumuha to, tay? Konti lang.
Kumuha ka na. Oo.
Yun, oh. Siyempre, balat.
Hmm. Ito pa.
Hindi mawawala ang balat, tay. Sandaan, oh. Eh, yun! <laughs> Ay, Diyos ko mio, guys. Okay na to. Ayoko na niyan. Okay na ako dyan. Yeah. <laughs> Sarap nito, guys. Ito, oh. Ah, kumuha akong balat. Hindi, konti lang mo ako kumain, eh. Diet to ako, eh. Oh, guys, oh, sarap mo.
Ma Matigas naman pala ulo mo eh.
Yun, oh. Hindi, konti lang, oh.
Balik mo yan doon.
<laughs> Ah, to, favorite na to. Mmm.
Ibalik mo yan doon.
Sarap. May, may gamot akong dala. <laughs> Sarap, guys. Ayun, oh. Oh, ha? Hindi ko, Marie, saan ko ng kanin? Ito. Guys, sakto lang tayo. Mm, yun, oh. Kain ng malago to, guys. Oops, di na tayo nagluto talaga. Dahil alam natin may ganito tayong pupuntahan. Ito, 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 ito. Diyos ko po, guys, puro ano to. Puro pampamaga, pampamaga. Nakaw. Menudo. Ito, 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 ito. Last, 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 last. Diyos ko, guys, puro naman namaga na ako. Sa tingin ko pa lang namaga na ako. Mm. Kuha tayo ng potato. Potato mabisa, guys. Ayos na. Ayoko na. Kuha tayo ng kutsara. Kuha tayo ng tinidor. Kain na na to, guys. Kain na na. Uy! Sarap po, biko. Kain ng malago to, guys. Ops! Ops! Lumalakad na po. Lumalakad na po. Lumalakad na. Lumalakad na. Parang gusto kong kumanta rito, ah. Uy! Ay, oh! Ano ba to? Butterflies, colors! Kain na to, si Inday ko. Inday. Ay, Inday! Lumalakad na. Ayos, kain ng malago to, guys.